So ayan mga kaboyboy, nakailaw na kami at yung kasama ko nanghuli ng pusit. Ayan o, nagpakulo. Nagpakulo siya. Ayan. Ang dami. <laughs>
Sakit sawak, bay.
Sakit sawak.
Agay.
Ang huli niyang pusit.
Agay.
Nilalagay sa balde. Ang sakit ng baywang. <laughs> Suko nga ako dyan. Ayan. At yun naman yung buwan, no. Ayan ang buwan. Ayan yung buwan mga kaboyboy, oh. Bituin.
Walang pusit.
Wala kay kalit. Wala tayo nakahantad nga pasol, no?
Wala.
<laughs> Sakit ng baywang ni paring Julio.
Habuga po na niyo.
Oh, habog kayo. So yan o, at nakalagay na tayo, nakailaw na tayo ng underwater natin. Ayan. So ayan. Nandiyan na naman yata ang pusit. Magpaburak-burak na yan. Yun. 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 Yung mga pusit oh. Nandiyan mga pusit. Ayan na. Kumukulo na ang dagat. Yun na. Yun na. Yun na. Ang daming pusit na umaatake sa kanyang pamain. Yan na. Ayun na, ang daming pusit. Grabe oh, yun. Umatake sa ilalim mo. Yun, daming pusit oh. Yun, yun. Ayun na. Ayun na. Yun, ang daming pusit. Ayan na. Oh, ang daming pusit sa ilalim. Dami niya na ng pusit.
Yan na.
Hirap pa.
Hirap pa. <laughs> Dami. Laka. Dami pusit.
Lumping ano eh.
Dami pusit na. Birahe, pre, para na ipanggatas. Oh. Ang imong anak na to, naghuwat sa gatas. Wala, ang daming pusit. Grabe. <laughs> Hindi niya na halos madog ang sigpaw. <laughs> Sakit ng baywang niya. <laughs> Ayun oh. Ayun, mga 2 kilo.
Yeah. Baog ko na sigpaw eh.
<laughs>
Nagabaog.
Ayan. Dami na ng kanyang nahuli, no? Dami na kanyang nahuli. Ano sa balde. Tingnan natin yung nahuli niya. Mga 5 kilos na daw yung nahuli niya.
Mga apat ganyan. Mga
Mga apat or 5. Ay, hindi makita.
sakit sawa.
Ay, madami na nga. Ayan oh. Hindi makita halos.
Kuligon lang yung sigpaw, hindi mo baog. Gabaog ug una pa.
Ayun. Yun yung huli niya pusit oh. Ayan sa balde.
Adi na. Pulo ko na to.
Nandiyan na naman yung pusit. Ayan oh. Ang daming pusit sa ilalim oh. Ayan oh.
Ah, kayak na putol. Upo nga.
<laughs> Kisumpay na. <laughs>
Ano sumpay na to?
Humok lang ito pagkasumpay day. Duruman tayo pag nakano eh. 0.06 3 2 1 2 1. Excel na tayo.
Ito, igo. Ang sugal ng tani.
Ano, dahil pusit oh. Dahil pusit.
Okay, sige.
<laughs> Ang daming pusit to. Ano?
So, kaya ko ng pisi.
Ibalik sa pigas, pre. Ano, daming pusit to. Umatake na.
Patarugin na laki.
<laughs> Umatake na, umatake na pusit. Ayan. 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 Grabe ang daming pusit. Ayan. Uy. <laughs> Ano sigpo niya? Dami ng pusit. Yun na, yun na, yun na, yun na, yun na, yun na. Umatake, umatake, umatake. Daming pusit.
Yeah.
<laughs> Ay, sumabit pa. Dami sa pusit, ano? Pabukala, pre. Pabukala ang dagat, pre. Yan. Yeah. Tambing.
Ay.
Isa-isa kay ako na pod. Isa ang ano.
Ah, tama pre.
Isa-isa ang imong nakuha. Isa sa ano, hindi makita. Yan o.
Isa ba?
Yan na ba? Ayan, nahuli niya. Yan o. <laughs> Kapoy. <laughs> So yan, hanggang dyan lang. Mapupuno namin yung balde mamaya. Update na namin kayo.